Ang sardinas ay isang maliit na isda na kilala hindi lamang sa lasa nito, kundi pati na rin sa napakaraming benepisyo na hatid sa ating kalusugan. Sa bawat bukas ng lata ng sardinas, hindi lamang simpleng ulam ang iyong natatanggap, ngunit isang kayamanang puno ng sustansya na makakatulong sa iyong katawan sa iba't ibang paraan. Sa araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino, ang sardinas ay isang madaling mapagkukunan ng protina, bitamina, at mineral na mahalaga sa pagpapanatili ng malusog na pangangatawan. Isa sa pangunahing benepisyo ng sardinas ay ang mataas nitong taglay na omega-3 fatty acids. Ang omega-3 ay isang uri ng malusog na taba na tumutulong sa pagpapababa ng panganib ng sakit sa puso, pag-regulate ng blood pressure, at pagpigil sa pamamaga sa katawan. Sa bawat serving ng sardinas, nakakakuha tayo ng sapat na dami ng omega-3 na maaaring makatulong sa pagpapababa ng cholesterol at triglycerides sa dugo. Bukod dito, ang omega-3 ay mahalaga rin sa kalusugan ng utak, lalo na sa pag-unlad ng memorya, konsentrasyon, at mood ng isang tao. Sa mga batang nag-aaral, ang regular na pagkain ng sardinas ay maaaring makatulong sa kanilang kognitibong pag-unlad. Bukod sa omega-3, ang sardinas ay sagana rin sa protina. Ang protina ay mahalaga sa pagtatayo at pag-aayos ng mga cells at tissue sa katawan. Para sa mga atleta, kabataan, at matatanda, ang protina ay hindi pwedeng mawala sa kanilang pagkain dahil ito ang pangunahing sangkap sa pagpapalakas ng mga kalamnan at buto. Sa bawat lata ng sardinas, makakakuha ka ng sapat na protina na tumutulong sa mas mabilis na recovery ng katawan, lalo na pagkatapos ng pisikal na aktibidad. Ang sardinas ay isang mahusay na alternatibo sa mga mamahaling karne at isda, dahil abot kaya ito at madaling ihanda. Hindi rin pahuhuli ang sardinas pagdating sa calcium. Alam nating lahat na ang calcium ay napakahalaga sa pagpapatibay ng mga buto at ngipin. Ang sardinas, lalo na ang mga may malambot na buto na maaaring kainin, ay isang napakagandang source ng calcium. Para sa mga taong hindi mahilig sa gatas o may lactose intolerance, ang sardinas ay isang alternatibong mapagkukunan ng calcium upang maiwasan ang osteoporosis at iba pang sakit na kaugnay sa buto. Ang regular na pagkain ng sardinas ay nakakatulong sa pagpapanatili ng matibay na buto lalo na sa mga kababaihang nasa menopause, kung saan mas mataas ang panganib ng pagkakaroon ng osteoporosis. Dagdag pa rito, ang sardinas ay mayaman sa bitamina D. Ang bitamina D ay isang mahalagang bitamina na tumutulong sa katawan na masipsip ng maayos ang calcium mula sa pagkain. Bukod sa pagpapalakas ng buto, ang bitamina D ay nakakatulong din sa pag-regulate ng immune system, pagpigil sa pamamaga, at pag-iwas sa iba't ibang sakit. Sa isang bansa tulad ng Pilipinas kung saan may mga pagkakataon na kulang ang exposure sa sikat ng araw, ang pagkain ng sardinas ay isang magandang paraan upang makakuha ng sapat na bitamina D sa katawan.
Ang sardinas ay sagana rin sa iba pang mahahalagang mineral tulad ng selenium, iron, at phosphorus. Ang selenium ay isang antioxidant na tumutulong upang protektahan ang mga cells mula sa pinsala ng free radicals, gayon din sa pagpapalakas ng immune system. Ang iron naman ay mahalaga sa produksyon ng hemoglobin, na responsable sa pagdadala ng oxygen sa buong katawan. Sa mga taong may anemia, ang sardinas ay maaaring makatulong upang mapabuti ang antas ng iron sa katawan. Ang phosphorus naman ay mahalaga para sa malusog na ngipin, buto, at tamang function ng mga cell. Bukod sa mga nabanggit, ang sardinas ay mayaman din sa bitamina B complex, partikular na ang bitamina B12. Ang bitamina B12 ay mahalaga sa produksyon ng red blood cells at tamang function ng utak at nervous system. Sa mga taong may kakulangan sa bitamina B12, maaaring makaranas ng pagkapagod, panghihina, at problema sa memorya. Ang regular na pagkain ng sardinas ay nakakatulong upang mapanatili ang tamang antas ng bitamina B12 sa katawan. Isa pang benepisyo ng sardinas ay ang mababang nilalaman nito ng mercury kumpara sa ibang isda. Dahil ang sardinas ay maliit at maikli ang buhay, hindi ito nagkakaroon ng mataas na mercury na maaaring makasama sa katawan, lalo na sa mga buntis, bata, at mga taong sensitibo sa mercury. Ito ang dahilan kung bakit ang sardinas ay itinuturing na isa sa mga pinaka-safe na isda na pwedeng kainin ng madalas. Sa aspeto ng kalusugan ng puso, ang sardinas ay napakainam ding pagkain. Ang omega-3 fatty acids, bitamina D, at selenium na taglay nito ay tumutulong upang mapababa ang risk ng heart attack, stroke, at iba pang cardiovascular diseases. Ang regular na pagkain ng sardinas ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure, pagpigil sa pamumuo ng dugo, at pag-regulate ng heart rate. Sa mga taong may family history ng sakit sa puso, ang sardinas ay maaaring maging bahagi ng kanilang heart-friendly diet. Hindi rin pahuhuli ang sardinas sa aspeto ng kalusugan ng mata at balat. Ang omega-3 fatty acids at bitamina D ay tumutulong upang mapanatili ang malinaw na paningin at malusog na balat. Ang mga antioxidant na taglay ng sardinas ay nakakatulong upang maprotektahan ang mata laban sa macular degeneration at iba pang eye problems. Para sa balat, ang sardinas ay nakakatulong upang maiwasan ang premature aging, acne, at iba pang skin issues. Sa aspeto ng kalusugan ng utak, ang omega-3 fatty acids na taglay ng sardinas ay mahalaga sa brain function at pag-unlad ng memorya. Sa mga bata pa lamang, ang omega-3 mula sa sardinas ay mahalaga sa pagbuo ng utak at nervous system. Sa mga matatanda naman, nakakatulong ito upang maiwasan ang demensya, Alzheimer's disease, at iba pang cognitive disorders. Ang sardinas ay maaaring maging bahagi ng brain-boosting diet para sa lahat ng edad.
Isang hindi gaanong napapansin na benepisyo ng sardinas ay ang pagiging budget-friendly nito. Sa murang halaga, makakakuha ka na ng napakaraming benepisyo sa kalusugan. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng malaki para lang makakain ng masustansyang pagkain. Sa mga pamilyang Pilipino, ang sardinas ay isang praktikal na solusyon sa malnutrisyon, lalo na sa mga panahon ng kagipitan. Maliban sa mga napakaraming benepisyo, ang sardinas ay madaling ihanda at pwede mong gawing ulam, sahog sa pansit, panghalo sa gulay, o kahit topping sa tinapay. Sa bawat paraan ng paghahanda, hindi nawawala ang mga sustansya nito lalo na kung hindi masyadong niluluto o piniprito ng matagal. Sa mga busy na tao, ang sardinas ay isang mabilis at masustansyang pagkain na pwedeng-pwede sa kahit anong oras ng araw. Ang pagkain ng sardinas ay may mga paalala rin. Sa mga taong may mataas na uric acid, mainam na limitahan ang pagkain ng sardinas dahil ito ay may purine na maaaring magpalala ng gout. Gayun din, kung ikaw ay may allergy sa isda, dapat mag-ingat sa pagkain ng sardinas. Ngunit sa pangkalahatan, ang sardinas ay isang ligtas, masustansya, at masarap na pagkain para sa karamihan ng Pilipino. Sa huli, ang sardinas ay hindi lamang isang pangkaraniwang ulam sa hapagkainan ng bawat Pilipino. Ito ay isang superfood na puno ng mga sustansya, bitamina, at mineral na mahalaga sa pagpapanatili ng malusog na pangangatawan. Mula sa pagpapalakas ng puso, utak, buto, balat, at immune system, hanggang sa pagiging abot kaya at madaling ihanda, tunay na ang sardinas ay isang biyaya sa bawat tahanan. Kaya naman sa susunod na magbubukas ka ng lata ng sardinas, alalahanin mo na hindi lang ito simpleng pagkain, ito ay isang pagkain na nagbibigay lakas, proteksyon, at pag-asa para sa mas malusog na kinabukasan. Sa bawat kutsara ng sardinas, damhin mo ang lakas at sigla na hatid nito. Ipagmalaki mo na ang simpleng sardinas ay may kakayahang magbigay ng masaganang buhay at kalusugan sa bawat miyembro ng pamilya. Gawing bahagi ng araw-araw na pagkain ang sardinas, at siguraduhin mong ikaw ay nakakasiguro sa sustansya, kaligtasan, at kalusugan, mula sa dagat, papunta sa iyong hapag, hanggang sa bawat sel ng iyong katawan.